Hi guys! So for today's vlog, pupunta tayo sa Cabuaran Beach, Pangasinan o mas kilala bilang Death Pool. Nasa biyahe na nga kami at nadaan nga kami dito sa magandang bridge dito sa Tarlac. Pangalawang rides na nga namin to, sulit na sulit yung bakasyon ko. Habang nasa biyahe nga kami, nakasabay pa namin ang Endurance Challenge Northside Edition, Infanta, Pangasinan. O mga lodi, mag-iingat kayo, ride safe. Nandito na nga kami sa Alaminos, Pangasinan, 4 3 2 1, umaga na. So 5 a.m. na kami dumating dito, nakatulog lang kami almost 2 hours, pahinga lang. Sobrang daming tao, weekends kasi. Charity and Unity Ride for a Cause na po kay Ma'am Gloria Diaz. MSRP Bulacan collaboration with Neo All-Star Riders Club. Maraming salamat po sa lahat ng participants na nagpaabot ng tulong. Na po kayo maisa-isa pero buong puso nagpapasalamat ang MSRP Bulacan at Neo All-Star. Lalo na po ang ating beneficiary na si Ma'am Gloria. Bless you all, tutulong kahit walang kapalit. At ito na nga, after charity, syempre sulitin na natin yung pag-stay natin dito. Pagmasdan nyo guys ang napakagandang view. Mamaya guys, samahan nyo ko, pupunta tayo sa sikat na sikat na Death Pool. Ayan ang napakagandang view dito sa baba. Tara guys, ililibot ko kayo. At guys, ito pala yung mga cottage nila. Kung may baon kayong tent, pwede rin kayo magtusok ng tent at take note, libre lang. At ayan, nagluluto na nga sila. Shoutout sa iyo, Madam Michelle. Salamat sa napakasarap na adobo. Mukhang gutom na nga sila. Ang sama na ng tingin nila. At ito na nga, kainan na. Salamat sa napakasarap na food. Naiinitan nga kayo, meron din ditong tindang mango shake at marami rin nagtitinda ng mga souvenirs. At ayan, after namin kumain, nagkaayaan na kami pumunta sa Death Pool. Kung titignan mo sa malayo, parang ang lapit-lapit lang, yung pala sobrang challenging yung pag-akyat dito. Sobrang init guys, siguraduhin yung magsasunblock kayo bago kayo pumunta ng dagat. Nagdala nga sila ng tuwalya kasi grabe talaga yung init.
At ayan, ang saya-saya ko pa nga dyan. Yung pala, papunta pa lang kami sa exciting na part. Wala pa sa 1 point yung nilalakad namin pero tumatagaktak na pawis ko. Nakakatuwa kasi sobrang daming naliligo, sobrang daming bata. Pwede lang namin isama yung anak namin dito. Kaso sobrang layo tapos nakamotor lang kami. Tsaka na kami babalik dito pag may kotse na kami. I-claim natin yan. Sa mga gusto ng adventure, meron din pala silang available na banana boat dito. At ito na guys, papunta na tayo sa exciting na part. This is it. At napag-alaman ko guys na 2016 daw ito nagsimulang dagsain ng mga bakasyonista. Naging kilala daw ito lalo pat libre lang ang pag-swimming dito. Cottage lang binayaran namin dito at sobrang mabait at maasikaso pa ang mga staff dito. Hello sa inyo, kuya, shoutout sa inyo. Simula sa cottage namin, medyo malayo pa ang aakyatin o lalakarin bago nga makapunta sa deck pool. At take note guys, iba yung pag-iingat ang kailangan kasi sobrang mabato at ang tatalim ng bato dito. Matatarik din yung mga aakyatin. Ayan, kita nyo naman, di ba? Pero sobrang ganda ng view. At marami ka rin makakasabay na paakyat at pababa din ng pool. Sulit naman yung hirap mo guys kasi pag akyat mo mabubusog ang mata mo sa ganda ng tanawin. Ayan guys, simula na nung matatalim na bato at dyan na ako nakayod. Nagasgas pala yung hita ko pag akyat ko na yun. Kaya doble-doble ingat, isang maling hakbang mo lang pwedeng may mangyari sa'yo. At ito na nga yung bubungad sa'yo after niyang mga bato na yan. Sobrang ganda at ang sarap maligo. At may mga malalakaran ka rin na medyo malalim yung butas katulad yan, no? Nakakapag-swimming sila. Kaya doble ingat din. At eto na tayo. Bali isa din to sa pinakamagandang view dito. Marami din ako nakikita sa internet na nagpipicture sila dito kasi sobrang lakas ng alon.
At ito nga guys, isang akyat pa para makapunta tayo sa Death Pool. At sobrang tarik ng pagbaba dito, hindi nga namin alam kung saan kami bababa. At ito nga yung gasgas ko kanina, ang talim kasi ng bato. Guys, finally, nandito na tayo sa Death Pool. Sobrang nakakapagod pero sobrang worth it. At guys, siguraduhin din nating marunong kang lumangoy kapag nag-swimming ka dito. Kasi yung agos ng tubig dito is pahigop at paangat. Pwede mo itong ikalunod kung di ka marunong lumangoy. Ang lalim nito ay 20 feet. At eto nga, sasampulan tayo ni Madam Ses, napakaangas.
Wow.
Pero hindi naman daw laging ganyan kalakas ang alon ng tubig. Kumakalma daw ito tuwing hapon at tuwing low tide. At sabi nila dito, wala pa rin naman daw naitalang aksidente sa Death Pool. At eto nga, tuwang-tuwa ako dito sa maliit na butas. Pupunta na nga kami dito sa kabilang side sa Maryhill para maligo. At eto na nga ang magagandang OBR ng MSRP. Kulang pa yan, marami pang hindi nakasama. Shout out sa inyo. Pero guys, ayon sa mga lokal ng Burgos, katunog lang daw ng death ang tunay nitong pangalan. Ang tawag daw talaga sa naturang pool ay Death Pool. Dahil na din daw ito sa lalim nito. So ayun lang guys for today's vlog. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. See you on my next vlog. More chikahan and travel pa sa atin. At ayun, bosket, pasok. Teka, teka, bigyan kita magandang intro.
Kamu may kabagutong ako.
I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangsta, y'all. I'ma ride for my side in the CPT. God bless the memory.
Napakaangas, request yan ni Katenga. Bye guys, hanggang dito na lang. See you on my next vlog.